Mastermind sa missing Sabungeros case. Makailang beses nang itinanggi ni Ang na siya ay sangkot sa krimen.
Wala, dito lang ako sa bahay. Hindi naman ako naglalabas eh. Pag nanonood lang ako ng TV, gano'n. Hindi naman ako palalabas na tao. Siyempre, dito lang ako sa Pasig. Ay naku, hindi ko alam. Hindi ako nanonood ng news. Totoo lang. Ayaw ko manood dyan. Sasakit lang ulo ko dyan. Antayin ko na lang yung sinasabi sa akin ng mga abogado ko.
Pinabulaanan din ng legal counsel ni Ang na wala na sa bansa ang kanyang kliyente. Itinanggi rin niya na mayroong hold departure order laban kay Ang dahil wala pa naman daw opisyal na nakasampang kaso.
Tumakas na si Ang.
Okay na country. Kausap ko lang kagabi.
Tinawag din ng abogado ni Ang na katawa-tawa ang kumakalat na balita at posibleng orchestrated campaign lang ito para siraan ang kanyang kliyente. Handa raw silang magsampa ng reklamo laban sa mga nagkakalat ng naturang impormasyon.
Minamadali na ng Justice Department na mailagay sa Witness Protection Program ang Patidongan Brothers. Ito'y sa harap ng umano'y banta sa kanilang seguridad.
Patidongan Brothers, isa din mga yan eh.
Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Dapat sinasali din yan sa kaso.
Nasa ligtas na kalagayan ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan pati ang kanyang pamilya. Yan ang tiniyak ni Justice Secretary Boying Remulla matapos ilahad ni Patidongan kahapon na mayroon umanong umaaligid sa kanya na tila isang kahina-hinalang sasakyan. Kwento ni Patidongan, ipinacheck niya ang plate number ng sasakyang ito at hindi raw match ang description ng sasakyan kung saan ito nakarehistro. Ani Secretary Remulla, gusto na nilang madaliin ang proseso para agad na maipasok si Dondon at ang kanyang kapatid na si Eliakim sa Witness Protection Program.
Where he is right now, he's being kept safe naman. Pero, yun nga, we want to hurry up the process para mapasok natin siya sa witness protection. Para may special funding na pwede pumasok.
Ano to?
Para siya naman ay mabantayan pa ng husto na dedicated talaga sa kanya.
Witness protection eh, kasama din yan sa mga
Ang trabaho ay siya ang bantayan. O siya at ang kanyang pamilya.
Sa kasalukuyan, under evaluation pa rin ang isinampang complaint ng mga pamilya ng missing sabongeros sa tinuturong masterminds na sina billionaire gambling tycoon Charlie Atong Ang at iba pang miyembro ng umano'y Alpha Group, ilang police officials at ilan pang personalidad.
Hello.
Pero inaasahan daw ng ahensya na bago magbiyernes sa susunod na linggo, aakyat na ito sa preliminary investigation at iisyuhan na ng subpoena ang mga respondent.
Nainis ako sa paantay doon. Kaya sabi ko kay nanay, pa-chat nyo na lang ako pag mayroon.
Kasabay ng pag-akyat ng reklamo bilang opisyal na kaso, mabilis din daw na maibibigay ang witness protection sa Patidongan Brothers.
Friday na naman, dapat daw alas 11 ako nandun. Ba yan?
Sandali lang yan. Pag na-file yan sa korte, Sandali lang yan. It will take a few days only.
Dagdag ni SOJ Remulla, malakas na ang kaso kahit tila mabagal pa rin ang development sa DNA extraction and cross-matching sa mga na-recover na labi ng mga tao sa Taal Lake kung saan itinapon umano ang mga sabongero. Lalo na't lumutang na rin ng umano'y missing link na si Eliakim na siyang personal na nakawitness daw ng mga pagpatay sa 10 sabongero. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.